Susunod natin mga boss. Itong bucket na to. Mas maliit to kaysa doon. Ayan. Ang problema naman ito, ayan oh, bitak-bitak oh. No? Grabe oh. Oh, bitak-bitak. So ang sabi sa akin, kunin ko lang daw to. Ayan, kunin ko daw to. Katin ko dyan, pag ganon. Ayan, kakatin yan. Kukunin ko to. Ito lang ang importante. Tapos ito, wala na yan, tapo na yan. Papalitan na namin ng bago yan. Okay, nirepair na kasi to. Oh. Tambak na nga yung ano. Oh. Tambak na yung <laughs> pagwe-welding, wala pa rin. Oh. Biyak-biyak pa rin. Oh. Di ba? Oh. Nag-crack oh. So, yan. Yan lang ang ano. Mahuna talaga kapag ka bato talaga, matigas kasi ang mga bato rito eh. Ang bato kasi rito sa Saudi, ano, bu buhay, yung buhay na bato. Ayan oh. Kaya matigas kapag hinuhukay nila yung sa site. Pag naghuhukay sila ron, matigas. Dahil, yun nga, buhay yung mga bato rito sa Saudi. So, ganun lang, na-flex ko lang sa inyo yung susunod kong gagawin. Yun, isang malaki, tapos na yun. Ano na lang, magkakat pa ako doon ng, yun na, umpisa na namin anuhin yun. Pero wala pa kasing materyales, umorder na. Siguro, mga next week pa ang dating. Ay, sus. Mainit na. Apoy pa tong ginagawa ko. Lalo nang uminit ang pakiramdam ko. So, ayan na mga boss, natanggal na natin yung ano niya, oh, pinagkakabitan ng pin. Sa excavator yan eh. Kaya lang maliit na excavator. Ah, bucket ng excavator. So ayan oh, tanggal na natin. Dalawa, kanina may nakakabit dyan, di ba? Ayun, yung isa. Ayun, nakahiga ron. Ah, grabe, ang dami, ang daming butas-butas ng damit ko. <laughs> Paano? Naliligo ako ng baga. Ayan oh. Oh. Hirap kumita ng ang hirap kumita ng real. <laughs> Grabe. Ay, tapos hindi ka pa pasasahurin ng amo mo kagaya nung nangyari sa amin doon sa Asmel. Nako po. Hindi kami pinasahod, pati benepisyo namin hindi binigay. So kung mag-a-apply kayo sa Saudi, wag na wag kayong mag-a-apply sa Asmel Contracting Company. O kaya naman yung T C S. Ayan. Kanya rin yun. Nagpalit lang ng kumpanya, ng pangalan kasi uh, may kaso eh. Kaya nagpalit siya ng from Asmel, naging T C S. Ayan. Pero kayo, kung gusto nyo mag-apply, i-try na magtrabaho ron na walang sahod. Pwede rin naman. <laughs> Di ba? May mga hindi nakasahod doon ng isang taon, walong buwan. Ah, uh, ako, anim na buwan ako.
So, gutom ang inabot ng pamilya ko. Marami kami. Yung iba nga, hindi na inantay. Nag-alisa na. Nagparipat na lang sila. Buti na lang, tinulungan kami ni Yusek Silvestre the third. Ayan, Bello. Siya noon yung uh, Polo O W A Secretary sa panahon ni Duterte, two thousand eighteen. Nagpunta yan dito. Tinulungan niya kami. Binigyan niya kami ng tig uh, twenty thousand na financial assistance sa mga O F W na nagtatrabaho sa Asmil. Kaya yung kapanahonan ni Duterte, talagang ramdam namin yung pagbabago. Ewan ko yung iba, hindi nararamdaman yung pagbabago na ginawa ni Duterte. <laughs> Baka tulog. So ayan, ganun lang mga boss, naisingit ko lang yun. Kasi sa hirap ng dinadanas naming O F W rito, tapos hindi ka pa sasahurin, naalala ko lang nung kinalagyan namin noon sa Asmil Contracting Company. So ayan oh, scrap na yan. Dadaling ko na yan doon sa scrapan. Ito lang ang kailangan namin kasi gagawa kami ng ganyan. Tsaka ito. Ito, malamig-lamig na siguro to kasi kanina pa to eh. Yan. Lilinisin ko pa yan yung gilid. Salamat sa makakapanood.